10 kahulugan ng barya sa panaginip. Una, namumulot ka ng barya sa panaginip. Ito ay nangangahulugan na may sunod-sunod na swerteng darating sa iyo. Ito rin ay nagpapahiwatig ng gantimpala o tagumpay na makukuha mo sa iyong pagsisikap. Pangalawa, ang paghawak ng maraming barya sa panaginip. Ito ay nangangahulugan ng pag-unlad sa aspeto ng pinansyal o pagkakaroon ng sapat na yaman. Pangatlo, bagong barya sa panaginip. Ito ay nangangahulugan na may paparating na bagong oportunidad sa iyong buhay. Pang-apat, gintong barya sa panaginip. Ito ay nangangahulugan ng tagumpay o kayamanang matatamo sa buhay na darating. Panglima, kalawang na barya sa panaginip. Ito ay nangangahulugan na may nakaligtaan ka o napabayaang isang oportunidad na dumating sa buhay mo. Pang-anim, lumang barya sa panaginip. Ito ay nangangahulugan ng mga alaala o karanasan mula sa nakaraan na maaaring makaapekto sa iyong kasalukuyan at hinaharap. Pangpito, binigyan ka ng barya sa panaginip. Ito ay nangangahulugan ng biyaya, suporta o tulong mula sa iba. Pangwalo, ninakaw mo ang barya sa panaginip. Ito ay nangangahulugan ng kakulangan o problema sa pinansyal. Pangsyam, itinapon mo ang barya sa panaginip. Ito ay nangangahulugan ng utang o gastusin. Pangsampo, naghahanap ka ng barya sa panaginip. Ito ay nangangahulugan ng iyong pagsisikap at pagiging masipag sa iyong mga layunin. So yun lang po mga kaibigan. So please do subscribe and hit the notification bell para ma-update po kayo sa susunod na mga videos. Maraming salamat.